Gillian Vicencio dawit sa hiwalayang Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Nasasali ngayon ang kapamilya actress na si Gillian Vicencio sa hiwalayan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Sa katunayan, nagtrending ang dalaga sa dating Twitter matapos naging kumpirmasyon ng kapamilya lister sa matagal ng bulong-bulungan pagtatapos ng kanilang relasyon matapos ang eleven years. At bukod nga kay Andrea Brillantes, itinuturo rin umanong dahilan ng hiwalayan ang kanilang naging co-star sa Too Good To Be True na si Jillian. May kumakalat kasing screenshot ng conversation ngayon sa social media kung saan mababasa ang pangalan ni Jillian na nalink sa kapamilya aktor. Unverified naman ang naturang screenshot, ngunit malala na ang mga pamimintang ng ibang netizens sa dalaga maging sa mga post nito sa Instagram. Saad ng isang netizen sa post ni Jillian, "Good luck girl, di ka pa nga nagiging successful sa career mo, wala ka pang naipagmamalaki, palubog ka na. You're going down and you will never raise up again. Karma will eat you alive, that's what you deserve for being immoral." Comment naman ng isa, kabago-bago mo pa lang na maging artista, nagsisimula ka pa lang, kumalat ka na. Yang bituin mo, mawawala na na parang bula. May mga nagsasabi namang tanggalin sa bagong adaptation series si Jillian na What's Wrong with Secretary Kim dahil baka makaapekto ito sa bagong teleserye nina Paulo Avelino at Kim Chiu. Saad naman ng isang netizens, O M G, actress change if true ang kumakalat na chismis. Hindi pa nagsisimula, canceled na. Apektado ang KimPau. Chika naman ng isa, cancel Gillian Vicencio. Tanggalin sa What's Wrong with Secretary Kim, masisira ang series dahil sa kanya. Ngunit Kathryn Bernardo pinalo pa rin sa I G si Gillian Vicencio. Samantala, marami naman sa mga netizens ang nagtatanggol sa dalaga at sinasabing wala itong kinalaman sa isyong hiwalayan nina Kathryn at Daniel dahil nakafollow pa si Kath sa dalaga. To the person who dragged Gillian Vicencio's name, I just want to say that karma will also come to you. Creating a fake conversation just to cover blight. Do you know that because of the fake conversation you made, many other names got involved too? Gillian Vicencio, no, it is obviously B. Cut silence about a controversy wherein B was involved. B has also lost followers. B has her friends always used to clear her name when there's an issue. But why not this time? Sabi ng isang netizens. Sa ngayon ay wala pang pahayag si Jillian ukol sa pambabatikos na natatanggap. Samantala, nauna nang pinabulaanan ng kapamilya actress ang isyong pagkakalink niya kay D J. Noong Agosto ay nag-guest si Jillian sa Marites University at itinangging may something sila ni Daniel. At kung nagustuhan mo ang video na to, huwag mong kalimutang mag-follow, like, and share for more videos.